Samantalahin ang libreng H I V testing services sa Rural Health Unit o R H U. Ito ang hiling ni Lebak Sultan Kudarat Mayor Frederick Celestial sa mga mamamayan sa kanilang lugar. Sinabi ito ni Celestial sa isang public advisory kasunod ng pagpapalakas ng L G U ng awareness campaign sa Human Immunodeficiency Virus o H I V. Kasunod ito ng biglang pagdami ng bilang ng H I V cases sa nasabing bayan. Ayon sa datos ng R H U, umabot na sa labinsiyam ang H I V cases sa Lebak nitong twenty twenty-five. Ito ay two hundred seventeen percent na mas mataas sa anim na kaso noong twenty twenty-four. Kaya panawagan pa ni Celestial sa publiko, alamin ang kanilang H I V status at agad na humingi ng medical assistance kung kinakailangan. Binigyan diin pa ni Celestial na mahalaga ang early detection at suporta ng komunidad para mapigilan ang pagkalat ng H I V. Ayon pa sa alkalde, may treatment at manageable ang H I V. Tiniyak ni Celestial na lahat ng resulta ng konsultasyon at test ay mananatiling confidential. Ayon naman sa R H U nurse na si Sian Celeste, nakipagtulungan sila ngayon sa Local Youth Development Office para sa pagsagawa ng H I V Awareness Symposium sa mga eskwelahan. Layo nito na maturuan ang mga estudyante ng tamang impormasyon tungkol sa pagkalat, pag-iwas at paggamot ng H I V. Ayon pa kay Celeste, mahalagang papel ng kabataan sa paglaban sa maling impormasyon at stigma na nakapaligid sa H I V, kaya't mahalaga na mabigyan sila ng wastong kaalaman. Ruel Usano, N D B C Bida Balita.